Hello, mahal.
Okay. You have to tidy up a bit. Get some weeds and leaves off it. Okay.
Okay.
Because you cut them off. Take plenty more bags if you want.
Oh. May isa pa. Okay. Oh, your friend.
Yeah.
Hey.
Oh.
Yeah, yeah. That's easy. Let them do what they want to do. We'll sort them out in the spring. Yeah, we've got the storm, remember?
Yeah.
Ayan na po mga guys, naglilinis na po kami dito. Oh, wala nang bulaklak kasi mag-winter na. Mamamatay na kasi sila eh. Kaya naglinis na kami. Wow, ang kaibigan, no? Mahal, so many your friend, they're so small.
What is that?
That the baby, look.
Yeah, kill it.
Oh, you kill it? Oh, say sorry. <laughs> Ayan, oh. Ano yan? Ayan. Marami yan dyan sa taas, oh. May puno. Ayan. Itong mga bulaklak, isi-save namin to para sa, ano, sa next year again. Ito, kini-keep ng asawa ko kasi daisy to.
Saan na ba yung ano niya? Lagay natin dito. Ito yung mga bulaklak ko natira. Kasi namamatay kasi siya eh. Kaya yung iba doon nilagay namin sa likod para makalanghap sila ng init doon. Kasi kapag nandito, makulimlim, malamig, hindi sila gaano mainitan. Kaya nilagay namin doon sa kabila. Ayan. Tapos nilinis ang asawa ko dito. At bigyan niya pa ng ganyan, oh, para mataniman sa sunod ng mga ibang bulaklak naman. Ayan. Ayan lang po mga guys. Tayo po lagi mag-iingat at huwag po tayo magtitiwala kanino man, kundi sa Panginoon lang. Kasi wala ka talagang kabigyan ng tiwala or paniwalaan, kundi sarili mo at ang Panginoon. Maraming traidor ngayon, kahit kamag-anak mo o kaibigan mo, basta traidor sila at gagawan ka ng paraan na madapa, talagang gagawa sila. Kaya ingat-ingat po tayo mga kaibigan, mga kaisla. Tiwala sa sarili at saka sa Panginoon lang. Huwag magtiwala sa iba. Yun lang ang advice ko sa inyo. Lagi kayo mag-iingat. See ya. And maglinis pa ako. Paksiw na isda. Galing po yan sa friend ko na sister-in-law ko. Part thank you. Masarap, nilagyan ko ng gulay na green. At maraming sibuyas. Na may gata at may bagoong. Ang sarap. Tara, kain po tayo. Mabidyo na naman ako ulit. Sobrang sarap. Nakakalimutan ko pangalan ko. <laughs> Kainit. Sarap eh. Sabi ng asawa ko. Tikman niya, ayaw niya. Mahal, you want to try?
No.
Ayaw niya.
What fish is that?
This I think is mackerel. I don't know. You want to try a little bit with rice? Promise.
Any bones? What's for bones, eh?
Yeah, this promise a little bit with rice.
No, No, no.
Promise. Oh, small, small. <laughs> Ayaw niya. Ayaw niya kasi nga may gata daw. Ayun na ito ah. Oh, ang sarap. Ang sarap. Pag nasa bahay, kakain ka talaga ng tama. Kaya sa labas, bilisan. Pag binabaon ko lang sandwich, yung sa noodles, pag hindi ako nagbabaon, okay. Ang manager namin, gusto niya na noodles. Tapos yung iba, kasama namin gusto ng noodles. Kaya nahiya ako magbaon ba? Baka sabihin hindi ka na namimigay. Ah. Tinapay, tinapay lang ko ay. Ah. Pag uwi sa bahay, kain ako ay. Gusto ko lang kakain. Kulang pa yun sa akin. Ay. Salamat. Thank you, thank you. Ay, naku guys. Mga kaisla. Whew. Ikain na lang natin yung mga stress sa buhay. Hindi talaga mawawala yun. Kaya, enjoy, enjoy lang tayo sa buhay.
Ninilo na naman siya. Yun ang mga guys, ingat kayo lagi. God bless. Sarap. Isla, pakita ko naman sa inyo ang aking kaganapan sa aking tanim. Mamatay na siya. Kasi nga po maulan at malakas na po yung hangin. Tingnan yung mga dahon-dahon. Dahil nga po pa-winter na. Lakas ng hangin, sinisira niya ang mga tanim. Naglalagas na yung mga dahon. Kasi nga pa-winter na. Tingnan niyo doon. Ngayon, tara, kunin ko to. Tumanda, madali lang talaga lumaki eh. Sinasayaw-sayaw ng hangin, nasisira siya. Kunin ko na to kasi yung asawa ko, sabi niya, hindi daw siya na magpabinhi ng ganito kasi sabi niya, parang ano daw, hindi daw dumadami ang bunga niya. So,
You haven't seen the housing inspector, have you?
I haven't, no.
No.